Ohayo gozaimasu, maulang araw sa inyo lahat mga kasaka. Ang gagawin pala natin ngayon, magpupunla habang kinikwentuhan ko kayo. So ano nga ba yung pag-uusapan natin? So tara, let's go! Ako nga pala si Ken, farmer dito sa Japan na dating nangarap lang na pumunta dito, na ilang beses din na nagsubok sa iba't ibang klaseng agency dyan sa Pilipinas. Dahil sa tiyaga at sa hindi pagsuko, ayun, nakapunta rin tayo dito. Alam ko na isa ka rin sa nangangarap na pumunta dito sa Japan. At alam ko na iniisip nyo kabayan na madalas na problema ng mga aplikante, yung pera na gagamitin sa pag-a-apply. Yan ang karamihan ng nagiging dahilan ng mga aplikante na nag-a-apply dito. Sabi nga nila, di ba, pag gusto, may paraan. Isipin mo na lang kabayan, kaya mo ginagawa to dahil meron ka ng pangarap para sa pamilya mo at syempre para sa sarili mo. At alam naman natin na sa una, mahirap talaga, marami tayong pagdadaanan. Nandyan yung darating tayo sa point na susuko na tayo. Pero alam nyo mga kasaka, pag nandito na tayo, bawing-bawi naman lahat ng mga pinaghirapan natin, lahat ng mga sakripisyo natin, at syempre pati na yung mga nagastos natin sa pag-a-apply. At share ko lang sa inyo mga kasaka, no, base lang sa mga obserbasyon ko at nalalaman ko sa iba na nandito sa Japan. Hindi lahat ng mga kaisha or employer na mapupuntahan natin dito sa Japan ay swerte tayo. Yung iba mahina at yung iba naman malakas yung trabaho nila. Alam nyo naman, sabi kasi ng karamihan kapag nasa Japan, malaki yung sahod or kinikita dito.
One day later.
So yun, good morning. So papasok na naman tayo ng trabaho. Nandito na tayo ngayon, maulan nga pala ngayon. No? Nakikita niyo sa labas. Maulan. Tuloy lang lang natin yung hindi natin natapos na punla natin kahapon. So tara, let's go! At share ko na rin sa inyo mga kasaka, no? Alam nyo ba dito sa Japan, yung binabayaran sa atin dito sa trabaho natin is per oras, hindi siya per day. Ikaw ba naman mga kasaka, isang oras mo, sasahod ka ng four hundred pesos at depende yan sa palitan. Kung malaki ang palitan, mas malaki pa yung magiging rate natin. Kaya kung ikaw iniisip mo pa rin yung magagastos mo sa pag-a-apply dito sa Japan, huwag mo munang isipin yan kasaka. Ang importante, makumpleto mo yung requirements mo, makahanap ka ng legit agency, at syempre yung maipasa mo yung interview.
Three hours later.
At i-share ko na rin sa inyo mga kasaka, base lang sa mga experience ko dito. Kung sakali man na sinerte ka or pinalad ka na makapunta dito, lalong-lalo na kung farmer ka, ihanda po natin yung sarili natin. Kasi nga, ang labanan dito talagang physical. At hindi lang yun, syempre, kailangan din natin ihanda yung mental health natin. Kasi nga alam mo kung bakit. Dito kasi sa Japan, lalong-lalo na dito sa probinsya, sobrang tahimik po dito. Lalong-lalo na kung hindi ka nasanay sa lugar na sobrang tahimik. At lalo na kung hindi ka rin introvert. At saka alam mo kasaka, meron din tayo mga kababayan dito na umuuwi na lang kaagad kasi nga hindi nila kaya yung place na napuntahan nila. Kaya hindi natatapos yung kontrata. Kaya sinasabi ko rin to sa inyo mga kasaka para alam nyo din yung mga nakikita nyo dyan sa Facebook, yung mga magagandang tanawin dito sa Japan, mga magagandang cherry blossom at mga snow. Once lang natin na-experience yan mga kasaka sa isang taon. Kaya pag andito ka na, yung excitement na nararamdaman mo dyan sa Pilipinas, bigla na lang magbabago yan kapag nandito ka na. Alam nyo naman, di ba, kapag nakikita natin sa Facebook to, wow, ang ganda naman.
Gustong gusto ko ang Japan, magandang bansang Japan. Dream country ko talaga to kasi nga ang ganda ng mga snow tsaka cherry blossom. Tapos pag nandito ka na pala, ah, ganun pala yung mararamdaman mo. Real talk lang naman to mga kasaka para alam nyo din at para mapaghandaan nyo yung mga yung sinasabi nilang expectation versus reality. Eh, bago nyo isipin yan mga kasaka, importante ngayon yung maipasa talaga natin yung interview dyan sa Pilipinas. Yan yung pinaka-importante sa lahat bago mo naman isipin yung susunod na proseso. At susunod naman na dito, yung pag-aaral naman ng Nihongo. So yan naman, yung pag-aaral naman ng Nihongo. Marami ding na-stress dyan. Isa na ako dyan. At dito na nga talaga papasok yung expectation versus reality. Alam mo ba kung bakit? Kasi nga, nag-aaral nga tayo ng N five dyan, ng Nihongo. Tapos, pagdating mo dito sa Japan, kausapin ka ng amo mo, halos hindi mo maintindihan kasi nga, puro T-form tsaka Ta-form na. So yun lang yung kwento natin mga kasaka. Hanggang dito na lang, follow for more!